Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ang video ng pagkikita nina Kyline Alcantara at Mavy Legaspi sa royal event. Sa kanilang pag-exit sa stage ay marami ang nakapansin na tila hindi pinansin ni Kyline si Mavy. Kadalasan sa kanilang mga videos ng pag-exit nila sa entablado ay magkahawak kamay sila. Kaya naman, lalong naging maugong ang espekulasyong hiwalay na nga ang dalawa. Hanggang sa kasalukuyan ay walang nilalabas na pormal na pahayag sina Mavy at Kyline kaugnay sa issue. Gayunpaman, ang mga cryptic posts ni Kyline nitong mga nakaraang araw ay naging basehan ng ilang netizens.
Sila, and thank you again, Mavy Legaspi.
Maraming salamat.
And KYLINE Alcantara, palakpakan naman natin sila. Makakasama pa po ulit natin sila mamaya dito. Siyempre. Thank you so much. Thank you, thank you. Hi na lang kayo ah. Hi na lang kayo dyan. Guys, ganun, kapag uh, ganun ang mga itsura, kailangan pinap
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.